Ah.
Ana siya, mo na akong ingon.
Ganin. Ay, nindot jud siya.
Uh, shout out sa itong mga buutan nga mga pasahero nga mga estudyante sa M I S T.
Lisa, Lisa.
Uh,
Unsang ignorante ka mo? Ay, for the vlog na call? For the vlog.
pwede.
Ay.
Ay, nindot ang camera ni Uncle.
Unya pa ko mobalik.
Pidlot na call ha, apil ka.
Unsang grabe ka guni. <laughs> Pero gwapo jud kay
One, two, three, go.
Tara.
<laughs> Si ate, dili makita.
<laughs>
Ah, ah, ah.
Ay, bro, pero nindot siya, bro.
Sa imong vlog call, vlog name.
Isa na lang, duwag ka isa lang.
So, maayong udto rin sa tanan no. <laughs>
Pero nindot jud ang camera ni
Nindot yung camera
Good
Uncle.
ko kanina.
afternoon no. Manguli na be. Nindot kay
Ganahan sa Axel.
Unsa man, sige, inudnod ako sa...
Ganahan kay sa Axel no. Shy type siya pero sige siya gana sa camera.
Nindot kay kamera ni Uncle no. Ambot lang unsa ni iyang cellphone no. Bago siguro ning palit guys.
Bago jud siya nindot.
Yan lang, yan lang, tungkang isa.
Unsang gwapo kayo ang anak ni Uncle.
Unsay unsay unit ani yung cellphone ko ay?
Kalabasa.
Ay.
Ah, kabalo naman sa plano.
Ay, kalabas ako.
<laughs> Oh.
Opo.
Ay.
Bago ni na.
Kita kayo ko.
Kita kay Chloe?
Ay, nagpagkagana na sila. Pagkagana na sila Kuya Karin niya. Pag Ha?
Oo, ay, lagi na.
Kung makita na sila Kuya Karin ay wala na nauli na sila.
Boy.
Ano ba yung tata ko?
Okay.
Tama kayo, eh. Kita to, bro.
Terminal mo tanan malaki naog. O mamista mo.
Sa Normal lagi ko, pinay ko lang.
<laughs> Kasi mamista mo.
Ay, pista call.
Duha pista ron. De La Asuncion ron og San Roque.
Ay, ah,
Sila din may classmate dito kan ngadto ta.
wala lagi.
Na, wala lagi.
Wala, absent. Absent ang classmate. <laughs> Kipista.
Dili lagi na.